Tingnan nyo guys, yung marites naming pusa oh. Tingnan mo yung marites kong loli oh. Ayan, nag-aabang siya dyan. May boyfriend siya dyan sa labas, charot. Oh, ano? Oh, ano ngayon? <laughs> Kasi guys, alam nyo guys, nung isang araw, nakatakas siya guys. Kasi yung mga alaga ko, naglalaro sila ng football sa labas. Dyan, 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 sa ano yan. Ayan, kalsada kasi yan dyan ay sa labas na eh. Naglalaro sila ng football guys. Tapos, hindi nila nasara masyado yung pintuan. So, ayan, si Luli. Ah, iwan ko lang kung buntis ba ito. Siguro mabubuntis to. Ay, naku, iwan ko lang. Ayan, lumabas siya. Tapos, hindi napansin ng mga bata. Ano siya? Ah, ah, pumunta siya doon. Naglakad siya. Pupunta, pumunta siya doon sa kabilang building. Nagtago siya doon sa ilalim ng mga sasakyan kasi maraming sasakyan dyan, nakaparking dyan sa labas. Tapos doon, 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 may mga parking doon. Ayan, tingnan mo niya, kikita yung mga sasakyan doon sa labas. Tumago siya doon sa ilalim ng sasakyan. Nakita siya ng maraming lalaking pusa. So, ayun. Hanggang sa ano, hindi namin namalayan guys, na, na wala pala siya dito. Umabot siya ng alas diyes ng gabi doon sa labas. Tapos, ayun na nga, naghahanap. Pagpasok ng mga bata, kasi ang nag-aalaga nito, yung naglalagay ng pagkain dito is yung, yung ano, pang second to the last naming ano, uh, alaga. Kaya, ayun, nakisabi niya nasaan daw si Luli. Sabi ko, hindi ko alam. Ayun, hanap na, nagkagulo na kami. Pumunta kami ng third floor, umabot na kami ng third floor, wala siya. Pero hindi siya, ito si Luli, yung pusa namin, hindi yan siya aakyat doon sa third floor. Hanggang sa first floor lang yan siya kasi nandyan kami lahat. Tapos yung sa second floor, yung si panganay, tapos yung sa third floor na yun sila amo. Ay, hindi yan siya pumunta, lagi lang yan siya dito sa first floor. Kaya yan. Siguro nabuntis ito, sabi ni amo, Diyos ko, paano na lang pag nabuntis, ayaw daw nilang pabuntisin. Ewan ko. So ayan, marites na yan, naghahanap ng, <laughs> hinahanap niya yung boyfriend siguro niya, <laughs> charot. No, di ba no? Kasi nagkaano na siya eh. Sabi niya. Tapos gusto-gusto niya, parang gusto-gusto niyang ano, lumalabas. Pag, pag may lumabas ng pinto, nasunod yan siya. Tapos uh, hihinto, tapos titingin, parang nagmamasid ba? Ayan. So, ayan. Loli? Loli? Hi! Mm, mm. Ayun. Sino inaabangan mo dyan? Ha? Sino inaabangan mo po?
Sino po inaabangan, be? Sino pong inaabangan, be? Sabi, be. Sabi, gusto mong lumabas, bebe? Gusto mong lumabas? Gustong lumabas ang ano-ano namin. Mm, ayan. Say hello to everyone. Hi! May muta ka na naman, bibi ko. May muta na din siya. Diyos ko, mag-wet wipes tayo. Ayan. Inaabangan mo si boyfriend mo, no? Kasi minsan din, ano siya, doon, no, doon, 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 no. May mga ibon. Ayan, nakita nyo yan? Parang may, oh, ayan. Marami mga ano dyan, eh, yung mga, ano ba, kalapati. Diyan sa taas na building na yan. Yan siguro din ang inaabangan niya or tinitingnan niya. Ayan. Kasi tumitingin siya doon pag lumilipad. Kasi pag dyan, inaabangan niya yung ano ko, inaabangan niya yan. Ayan, inaabangan niya yan. So, dyan. So, say hi to everyone. Hi! Hello! <laughs> Katukadoy, ala, inaabangan mo si... Sino nakilala mo doon sa labas, ha? Nagkaroon ka ba ng boyfriend doon, Miming ko? Hello! So, ayan guys, hanggang dito na lang ang aming vlog. Thank you for watching guys, and God bless you all. Merry Christmas and advance. Happy New Year to all of us. Thank you very much. I love you all. Ayan, nandun na naman siya, oh. Mm, tingnan nyo. Mm, hala, Diyos ko po, parang buntis naman ito. Pero tumaba si Loli ngayon eh. Ayan, yan siya nakaabang. Oh, ayan, oh, may tao doon sa labas. Oh, ayan. Tingnan nyo yan. Marites ito eh. <laughs> Marites nga yung pusa namin, oh, diba? Ayan. So, ayan na po guys. Thank you very much and goodbye.